Hi mga katiktik! For today's video ay bibigyan ko lamang po kayo ng awareness. Yes po, awareness po sa salitang ito na ginamit po ng isa sa ating mga follower. Walang iba kundi si Sir Peter Dizon. Kinontak po ko ni Sir Peter Dizon para po i-share yung nangyari sa kanyang account. So nagkaroon po ng profile issue ang kanyang account. Okay? Dahil lang po sa pag-comment ng salitang ito. Okay? So bago natin ito umpisahan, uh, disclaimer lang po, hindi ko po babanggitin ang salitang ito para po mang-insulto ng kahit na sino. Okay? Gagamitin ko po itong pagkakataon na to para maging awareness po sa lahat ng ating mga kapwa natin content creator, lalo-lalo na po yung mga nag-uumpisa pa lamang. Alright? So ang salitang ginamit niya po dito ay ang salitang nigger. Yes po, ang salitang nigger po ay kahulugan po nito ay black or black person. Yes, mga katiktik, dahil alam naman po natin sa society natin ngayon all around the world na ginagamit po uh, itong salitang ito sa pang-iinsulto na kung ang ibig sabihin nga ay dark-skinned or black people. Okay? So alam naman natin ang issue pagdating dyan na meron pong nagkakaroon ng discrimination pagdating sa mga kulay. Okay? So iwasan na lang po natin gamitin sa ating mga comment section ang salitang yan, mga katiktik. Okay? So dahil nga hindi natin talaga maiiwasan dahil hindi naman natin alam na bawal nga or kung ano nga ba ang ibig sabihin ng salitang ito. Okay? Para makaiwas po tayo na magkaroon tayo ng violation sa ating mga account. Kung tatanungin niyo po ako kung anong nangyari sa account ni Sir, nung na-comment niya po yan, ayan po mismo ang kanyang comment. Okay? So nagkaroon siya agad siya ng notification na binura na po nila Meta yung comment na yan. Okay? Naka-auto-delete na po, uh, kaya nagkaroon din po siya ng profile issue. Ngayon kasi uh, uh, mga katiktik, yung profile issue na yan dati kasi account warning. So dahil nga nabago na po ni Meta yung mga feature dito, so yan na po yung nakikita siguro yung you have a profile issue. Okay? Pero kung dati, account warning po ata ang nakikita dyan kapag nagkakaroon tayo ng mga ganyang klaseng violation. Okay? So mag-ingat po tayo sa mga salitang gin, uh, ginagamit po natin, lalong-lalo na po ang mga Englishero at Englishero dyan. At syempre, tayong mga Tagalog, alam naman natin, uh, kapag uh, i-search nyo na lang po kung ano yung Tagalog niyan. So baka magamit din po natin yan at ma-misinterpret po ng mga A I nila Meta at isipin na ginagamit natin yan para makainsulto ng ibang mga tao. Okay? Maraming maraming salamat po, Sir Peter Dizon, sa pag-share mo ng information na ito sa aming mga katiktik mo. Okay? So, mga katiktik, kung meron po kayong mga naranasan or mga na-experience na mga bagay-bagay dito kay Meta, pwede nyo pong ibahagi sa akin at ako po ang magiging boses ninyo para ma-share po natin ito sa mga kapwa content creator natin, lalong-lalo na po yung mga nagsisimula pa lamang para maiwasan na po nilang gamitin yung mga ganitong klaseng salita. Alam naman natin na marami na po ang mga naglalabasang mga bawal na salita dito kay Meta dahil nga nagkakaroon po ng violation. Ulitin ko po, walang masama po kung susundin natin yung mga bawal na yan. Okay? So para makaiwas po tayo sa mga violation na pwede nating matanggap dahil nga naranasan na po yan ng mga kapwa content creator natin, maging awareness na po sana ito sa atin. Okay, hanggang dito na lang tong video na to mga katiktik, and hopefully sana nagkaroon kayo ng idea or ng awareness patungkol dito sa salitang ito. Don't forget to follow Madam Tiktik for more video tips and tutorial. Ikikikikikikik!